Ayan mga sangkay, uh, magandang tanghali ano. Nandito uh, binisita tayo ng ating mga tropa, mga kaibigan natin. Mga medyo matagal-tagal na rin tayong hindi nagkita-kita. Ayan. Mayroon tayong may dala silang nilagang baboy. Saka itong ano, uh, native chicken. Ayan. Native chicken. Pakita mo nga paring Jomar. Ayan, native chicken guys. Ayan, yan, yan, yan.
Huwag kayong pumasok dito ha. Huwag kayong matumba.
Siyempre, itong kaibigan natin, uh, dinalhan tayo ng alimasag guys. Eh, kung natatandaan niyo mga sangkay, ito yung kauna-unahang vlog na nagpost tayo sa uh, YouTube channel. Yung nanghuli tayo ng pusit sa dagat. Yung kanyang bangka yung dala natin. Ngayon may dala siyang, ayan guys,
Nahuli pero walang nahuli.
alimango. Ayan, dinalhan tayo ng alimango ni paring Luloy. Ayan. Buhay pa yan guys, oh. Kumakain ba kayo nito?
Walang law-law.
Ito, alimasag. Ayan. So, lutuin natin ito para mapulutan natin mga sangkay.
Ano yung isa? Burrito man to.
Mga alimasag. Adi, buringot. Maitim. Pero ito talaga masarap to kasi malaki yung isa guys, oh. Alimango itong isa, Loy, ano? Oh, alimango. Stop, stop. Daw. Kita ta din mo kuhan, alimango. Oh. So ngayon mga sangkay, ano, uh, nandito na lang din tayo. Dinalaw tayo nitong ating mga kaibigan. Ayan. Uh, sparring Loloy, sparring Obit. Ayan. Si Rene Requistas na buhay. Smile ka muna pare. Ayan.
Yan, si paring uh, Jomar. At saka ito yung uh, pinagkakabalahan namin ngayon guys, itong uh, tuba at saka itong munting uh, pulutan namin. Ayan, alimasag, uh, alimango, tsaka itong native chicken natin. Ayan, tsaka itong uh, kunting uh, nilaga. So, so ngayon mga sangkay, ano, lubos-lubusin na natin, uh, magpapalaro tayo ngayon kahit papaano uh, sumaya man lang tayo, sumaya kayo, uh, mapanood nyo yung uh, video namin ngayong uh, hapon, no? May remembrance kami ngayong araw na nagkita-kita kami rito. Actually, matagal na kami hindi nagkita-kita, ngayon lang. At saka walang plano na mag-inom. Talagang coincidence lang na nagkaroon ng pagkikita kami ni Paring Obet. At the same time na imbitahan na rin namin si, ano, si Paring Loloy at saka si ano, Jomar. Okay, games muna tayo guys, isang games. So, ayan, uh, start na tayo guys ha. Are you ready, pare?
Okay na!
Okay, so ngayon, uh, unang ipapamoy ko sa'yo, pag nahulaan mo to, mayroon kang one hundred pesos. Okay? Ah, uh, games, game.
Marasa ito?
Ha? Huwag mo nga hawakan. Ipapamoy ko lang sa'yo, ha?
Ano yan? Hindi ko maamoy. Manok, manok.
Wow! <laughs> Native chicken guys sa ginatan. Nahulaan niya. Ah, uh, one hundred pesos. Ma, ito.
Mamoy! Lagang mamoy!
Ang galing, ang galing guys. Uh, nahulaan na naman niya yung ano, nilagang baboy. Okay. So, ito, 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 ito.
Wow, sana all.
Abay!
<laughs> May three hundred pesos na guys.
Abay!
Ito, pag nahulaan mo ito ngayon guys, ah, talagang believe na ako sa pangamoy mo sangkay ha.
Masarap yata ito. Ay na.
Hindi mo ata maamoy. Ito, pag nahulaan mo, two hundred pesos. Hindi, hindi, hindi. Ito. Hindi.
Yeah.